Hello, hello mga boss. Magandang gabi po sa inyo, no? Nandito po ako ngayon sa kulungan nitong ating inahing baboy. So, nadis oras po tayo ng pagpapakain sa kanya gawa po nung napakarami nating inasikaso ngayong maghapon. Syempre, hindi natin siya pwedeng pakainin. So, kailangan pakainin po natin siya, lalo na nasa stage na po siya nung medyo maselan na eh. Kasi ilang araw na lang po, kabuwanan niya na po niyan. So, itong papasok na November, so kabuwanan niya na po. Kailangan hindi po natin siya pwedeng pabayaan sa kanyang pagkain. So, papakainin po natin siya. So, time check po tayo. Okay, so alas 7 na po pala. <laughs> Ngayon pa lang kakain po yung alaga ko. So, mahaba-haba po yung oras na hindi siya kakain kung sakaling nakalimutan natin siyang hindi pakainin ngayon. Okay, tara, pakainin po natin siya. Mama Pig, gutom ka? Ha? <laughs> Ayan na. Malusog yung mga biik mo, ha? Mga anak mo, ha? Okay. Gutom na gutom po. <laughs> Ang dami po kasi natin ginawa na ano ngayong maghapon dito sa ating farm. Ayan. Okay. Ayan. Kung mapapansin nyo, oh, yung tiyan ng alaga naming inahin baboy, so napakalaki po. Ayan, oh. Ang due date po nito, November 24. So, naka-due date po siya ng November 24. So, malapit-lapit na po. Kapag ka na paubos ko na yung kanyang last na pagkain, yung brood sow, so magla-lactation na po niyan kami para dun sa kanyang pag-iipon ng gatas. Para pagka lumabas po yung mga biik niya, hindi po tayo magkakaproblema dun sa supply ng kanyang gatas. Yan. Okay, ayan na siya, oh. <laughs> Okay, so hanggang dito na lang po itong vlog natin ngayong gabi. Yan, so happy farming po sa inyo. God bless yan. Bye-bye!